Anong gusto mo? Gusto mo ba ng Jollibee, ng McDonald's, ng KFC? Taga saan po kayo?
Mandaluyong po.
Uy, talaga? Saan diyan?
Sa ano po, sa Addition Hills po ako ngayon.
Block ano?
37 po. Dito din kayo, ma'am?
Andiyan lang si Boss, eh. Tabi mo lang siya.
Magkatabi lang po. <laughs>
So, ano iyong napili para sa ano, anong gusto mo? Gusto mo ba ng Jollibee, ng McDonald's, ng KFC, or gusto mo ng 5 kilong bigas or 1 week na baon or ampaw? <laughs> Mamili ka, your wish is my command.
Ano na lang, ma'am, ampaw.
Ampaw na lang.
Birthday niya ng baby ko eh.
Talaga? Sinong baby ang may birthday diyan?
<laughs> Salamat po.
Again, congratulations. Malapit ka lang pala kay Boss M. Hayaan mo. Kapag ano, ipapa-surprise kita sa kanya. <laughs>
Sige po. <laughs> Oo nga po.
Thank you, thank you sa palaging pagsuporta. Ayan, God bless. Off na ha.
God bless din po. Congrats po.
<laughs> Bye-bye!
So, ayan, congratulations to you, Gina Ducado Marinas. So, thank you so much sa palaging pagsuporta. At eto, papasyal muna kami. Unwind muna ng konti. Bye-bye!